So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. Welcome sa aking channel. So sa video ito guys ay mag-harvest kami ng talungan sa damuhan. So kita nyo guys, sobrang damo. O, ito mga makapansin guys na pinabayaan na tong talungan na to. So ayan, maraming mga hinog kasi pinabayaan lang to. Pero dahil gumanda yung presyo, kaya inalagaan ulit, pero hindi pa natapos na linisan. Hindi rin natapos tanggalan ng mga bunga na hinog. So makikita nyo guys, daming bunga. So ayan, sa isang sanga, ilang piraso yung bunga. So mag-harvest rin kami ngayon guys, no. Madamo lang yung talungan na to guys kasi hindi pa nalinisan, kulang sa tao. So mahirap talaga dito magkuha ng tauhan guys, no, kasi may mga trabaho rin kasi. So kita nyo guys, gabi yung damo, no. Halos di na makita yung mga bunga, pero kung titingnan mo, ayan, maraming bunga sa ilalim. Ayan. Sa ilalim lang yung mga bunga niya guys, kasi madamo nga. Sayang to guys, no, hindi lang nakuan dahil marami rin kasi akong mga tanim, kaya hindi na maalagaan masyado dito kasi inuuna ko yung bagong tanim. Kasi kailangan yun alagaan ng maayos para makabawi sa gasto. Oh, may mga kinainan pa ng uod guys, yan, oh. Kasi hindi rin to masyadong nai-sprayhan. So ayan, may mga kinainan ng uod, butas. Sayang to guys, maganda, dami sanang bunga, magaganda, pero kulang talaga sa tao. Marami sanang mga maliliit guys na bunga. Kasunod, makikita nyo yan, puro bunga. Ito, sobrang kapal ng damo guys. Yan o, dami pa namang bunga sana. So yun lang guys, no. So bahagi ko na rin yung sitaw doon, no. December pa tinanim yan guys, pero hanggang ngayon may mga bunga pa, pati okra. Ayan. So kung bago ka pa lang guys sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman guys, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Lalo na yung mga gagamitin ko na mga chemical at saka abono sa mga tanim.
So ganito kaganda yung gamit ko na insecticide guys, no? Dahil kay Pulmulawan. So ayan, ganyan kakinis yung bunga niya. Kasi napatay na yung mga mites at saka thrips. Yan guys, ganda ng bunga. Oh, hindi lang sila sa isang sanga guys, oh, kung ibilangin mo ilang piraso, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, yun. So sa isang puno lang yan guys, no? Ganon karami yung bunga niya. Yan, oh, kikita nyo naman. So ayan. Hanggang doon pa sa ilalim. So halos 20 piraso. Sobra 20 pala guys kasi meron pa dito. So ayan, oh. 20 mahigit ang bunga sa isang puno. <clears throat> So para makikita nyo guys. So ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. So ito pa, 23. Yan, 23. So sa isang puno guys, no, 23 yung bunga. Ganun karami yung bunga sana guys. So dahil na rin sa gamit ko na abono. Ayan guys, oh, nangitim yung bunga ilalim. So ayan guys. Sobrang dami ng bunga niya guys, no. Ayan. Nakita nyo guys, so, puro bunga. Ayan guys, nangitim, no. Ganun kaganda si Omega na abono guys, kaya ganito karami yung bunga. So ayan. So yun lang guys. Pahit ng notification bell guys ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Subscribe na rin guys, ay pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. So God bless and happy farming sa atin. So, thank you for watching guys.